Nag-alarm ng alas 5 ng umaga, pero ngayon lang bumangon, tanghali na. Masarap ta namang matulog ayan eh. Anyway, pang ilang araw na natin ngayon mga meses na magkakasama? Panglima baga? Ihi na, ihi na, Jump. Ikaw, Bambo, nakaihi ka na? Ang mga pusa, nagsisilapitan na din. Mga gutom na ayan. Pato, manok, mga nag-abang na. Lahat ay mga gutom na. Pati tao, ako'y gutom na din. Bayon, umihi na si Jumpipay. Aakyat na uli yan dito pagkaihi. Hop, saan ka pa pupunta, Jump? Bago pala ang kami nabiyahe mga meses, from Infanta going to Lucena City. Tingnan ninyo mga meses, uha. At may inaayos na naman ditong kalsada. Sana naman na itong ginagawa nilang ito ay maayos na hani. Yung matibay, yung magtatagal, yung hindi kaunting ulan laang ay naikal na, yung hindi substandard, yung hindi kinurakot hani. Mga putres kayo.
Ayan, tsaka tubig at
Kami nagutom mga meses. Kaya kami muna kakain ni Chong. Nandito na kami sa Lumban, Laguna. Ay tayo kumain, dali.
7. 6:50.
Oo, kailangan ko na umuwi.
Tubig na dali.
Bye-bye. Thank you so much.
Thank you po. Susunod ulit. Balitaan kita kung alin man.
Ha?
Dun sa package mo na ano.
Oh, sige. Tapos na ang aking paghahanap buhay mga meses. <laughs> Bakit? Natawa ka. Oh.
Nasa sasakyan niyo?
Wala, magtatricycle kami.
Commute lang ba kayo?
Nga, doon na nga, iniwan ko.
Ah, nakapark doon. Baka matay lang kayo.
Oo, mahirap dito.
Ah, dito kayo. Gusto niyo?
Huwag na, kuya.
Di malapit lang.
Magta-tricycle kami. Ay, hay mga meses. Hindi ko na pati kayo na-update, hani, kung ano nang nangyari. Ay, kami ba'y di na sa Lucena. Tapos na pati ang aking paghahanap buhay. Kami ay pauwi na, pabalik na kami doon sa 2205 kung saan kami ay magpapalipas ng gabi. Ay kami nakakommute ngayon, kami nag-tricycle. At doon ako naghanap buhay sa bayan. Ay hindi na namin dinala si Raven. At mahirap magparking. Baka mataylak. Ay makakapagmulta.
Hello, hello. Ngayon pa lang kami aakyat. Thank you so much. Lumabas pala si ate, han. Ano sasabihin? Fifth floor. <laughs> Fifth floor? Thank you so much. Room 523. Ay! Yan. Ay! Ako'y napapagod na mga meses. Gusto ko nang mahiga at matulog. Kaya lang ay kami hindi pa nakain ni Chong, hindi pa kami naghahaponan. Saan tayo kakain? Ano ba yun? Welcome to our room, mga meses. Ay! Nakakapagod. Oh, nakahiwalay pa yung kwartuhan. Ay, di. Mga meses, tingnan ninyo ang aming kwartong tutulugan. Ay, ano ito? Isa pa yatang kwarto. Ah, toilet pala. Tapos ay dun sa kwarto, ay may dun din yatang sariling toilet. Ah, may doon nga, mga meses. Oh. Di ba ga? Maganda dito, honey, sa 2205. Kaya pag kayo ay maghahanap din ng matutuluyan dito sa Lucena, ay pwede kayo ditong mag-inquire sa 2205. Maigi na lang mga meses, honey, at may doong restaurant dito sa ibaba ng hotel. O ay di kami hindi nalalabas para kumain. Tapos ang isa pang kaigihan ay pwede ninyong ipa-deliver sa kanila sa inyong room. Kagaya ng ginawa namin, baydo kami sa aming room. Dito kami kakain. Ang aming ulam ay... Ano ba ito ah? Ano nga ito?
Lechong kawali, kare-kare.
Lechong kawali, kari-kari. Yan lang ang ulam namin. Yan ay sapat na sa amin. Pag naman masyadong madami, baka hindi maubos. Tama lang, ayan. Di ba mga meses, honey? Tayo kumain. Busog na ako mga meses. That's all for today. Ako'y maglilinis na ng katawan at matutulog na. See you again tomorrow. Bye! Chong, bye-bye na.
Bye! See you tomorrow!